Alam mo ba na kahit ang pinakadakilang hari sa kasaysayan, si Alexander the Great, ay umaming walang silbi ang lahat ng kanyang kapangyarihan at kayamanan sa harap ng kamatayan? Sa huling sandali ng kanyang buhay, napagtanto niyang lahat ng pinagpaguran niya, ang mga lupang sinakop, ang gintong inipon, ay iiwanan niya lang din pala. Bago siya pumanaw, nag-iwan siya ng tatlong huling kahilingan na magsisilbing aral para sa ating lahat. Una, hiniling niyang ang kanyang kabaong ay buhatin ng mga pinakamahuhusay na manggagamot. Bakit? Para ipakita sa buong mundo na kahit gaano ka kagaling na doktor, wala kang magagawa para pigilan ang kamatayan. Ikalawa, gusto niyang isaboy sa daan patungo sa kanyang libingan ang lahat ng ginto, pilak, at mamahaling bato na kanyang naipon. Simbolo ito na ang lahat ng yaman na inipon natin dito sa lupa ay dito lang din sa lupa mananatili. Hindi natin ito madadala sa kabilang buhay. At ang pangatlo, at marahil ang pinakamakapangyarihan sa lahat, hiniling niyang iwanang nakalawit sa labas ng kabaong ang kanyang mga kamay. Bakit? Upang ipaalala sa lahat na dumating tayo sa mundo na walang dala at aalis din tayong walang anumang hawak. Anong aral ang mapupulot natin dito? Ang buhay ay napakaikli. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera o ari-arian, kundi sa pagmamahal na ibinibigay natin at sa relasyon natin sa Diyos. Ang tagumpay at kasikatan ay panandalian, ngunit ang kaligayahang nagmumula sa Kanya ay walang hanggan. Kaya habang may oras pa, gamitin natin ito ng tama. Magmahal tayo, magpatawad, at maglingkod sa kapwa. Huwag nating hintayin ang huling sandali para pagsisihan ang mga panahong nasayang. Ang pinakamahalagang pamana na maiiwan natin ay hindi ang kayamanan, kundi ang kabutihan at pananampalatayang itinanim natin sa puso ng iba. Sana'y na-inspire ka sa kwentong ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang kwento. Maraming salamat sa panonood.